Ani dapita ang 22, guys. Akong pangitaon nara din diri ang Emirates. Okay. Madre. Duty free. Yan ang duty free. Duty free Philippines. Ah. Duty free Philippines. Ay, ang makaon diri. Da. Narag mangga. Mangga nga na cute kay mga stuffed toys nila, mga chips, mga delicacy sa Philippines, mango slice. Ah. Tara. Tara diri 20. Asa marapit ang 22? Departure 21. Tara diri, guys. Tara ang mga souvenir diri. Oh. Iboto nato yung mga souvenir, daghan kayo mga souvenir diri ah, eh. Yan. Di pa dong. Anto ngadto palibot ara. Ari pa dong, guys, daghan kaayo diri. Ari ang kalo. Aha. Ano diri ang mga damo nga souvenir, buy one take one. Alright. Dili mo kumuli ko na ko diri kay gate man po to dito pa dong sa diri duty free pod mga Victoria's Secret, The North Face. Sus, mao man kong sapatos nga kuan, The North Face. Ari na ko diri ah, kay ako usang i-arrange ni ako ang kuan, guys. Ah, tara, nindot kay diri oh. Tara. Ah, mga hulagway. Just do it. Ya Nike. Dadiri kapihan. Dadiri kape. So kape kape. Pika pika. Are diri magkape, guys, oh. Ah. Diri apa mi sa 22B pero ara pa dugaja oy kay alas 6 pa ba may tulo pa ka oras na akong paabot lingkod-lingkod diri ah. Pero ako sa ning i-arrange ning akong bag diri sa lingkuranan kay nagasangkiig ko sa gamay da. Ari ko diri. Ari. Alright. Guys. <laughs> Ay, ang airplane, oh. DHL. Kasi guys.
Nakuha to mi sa mga eroplano ay kay ang mga eroplano na para sa ipapawid, Ginoo ko. Unsa pa man mo larga mga 5:55, 13, 14, 15, 16, 17, 17:55. So alas 5:55 ba maabot. Ah, dire. Hi everyone. Mao kani karon ang akong ika 44 nga flight. So naabot naman ang amo ang airlines, amo <laughs> ang akong sakyanan nga airlines nara Emirates, Emirates Airlines. So, nga na siya, guys. Nara sa tungod. So karon mga pila ka minuto mag-boarding na mi na mga 20 minutes na lang mag-boarding na mi. So kaya mga staff sa ubos, guys. So nag-meeting sila unsa po kay na ilang buhaton, basin sila mo magtugpo sa eroplano. Na check up po sila, tabi check up po sila sa grabe po mo kisa oy. Ah. Ay basin na kuan. Daghan og pasahero o kaning mga pasahero gikan sa Emirates, guys. O ang para sa Cebu ra na sila. Pero ang para sa Clark napa diha sa sulod sa aeroplano. Kay kami gikan sa Cebu moagi pa mi og Clark. Pag humana mo sa Clark, mo na diretso na mi pa Dubai. So may standby pa mi murag mga siguro mga alas 8 may makalarga gikan sa Clark. Kay gikan dire 1 hour man padung sa Clark. Kay karon wa pa man may kalarga kay mag-prepare pa man. Pero maka departure na may 5 7 pa, 5:55. So sa oras mga alas 7 na namin ngadto na mag-prepare pag-abot dito, magkuan na sila mga pagkaon, ipamutang na tanan ang mga cargo nga to dito pud nga naman pa mga pasahero nang gihuwat dito. So mao ni karon. Ingon na na ang sitwasyon sa biyahe. Pero makuha ra gyapon na sa driver, maabot ra gyud gyapon dito. Maka kataas ana nga eroplano. Diya kung adto kas pinakatumoy, lujat na kadyo ini kuan, hujang na kadyo ba og na yung mga bato batsi-batsi. Hujang na kadyo. Makakaon na ko cupcake nga barato-barato. Ang imong tindera nga kanang dere cupcake diri ate, expire ni karon, tag 40 na lamang. Diya, itago lamang namo, wag gina-display. Yan bebe, ako'y kaon, ako'y palit. Ah. Di mo na makadaot. So para sila ang mga staff ko. Manaka na to siya sa airlines kay manguha to sila sa mga basura. Mga saka to sila mukuha sa mga basura, mga habol nga mga kuan, mga habol nga kanang mga ginamit. Nya karon another habol na pod.
Tadaghan nagawaldas ng mga airplane, guys. O kay talilarga na siguro na siya. Ganyan siya galibot-libot. Kanang Cebu Pac dili siya makalupad kita may Philippine Airlines nga get ready na pod. Nya na po'y parong pa tugdon. Na nay para pa tugdon, guys. So, kuan Air Asia. Air Asia ni mo tugdon tara. Ara motugdon na ni. Para siya, guys. Air Asia na siya. Pag tugdon. Ngadto na siya, mulibot na siya ngadto, mulibot. Ngadto na pa daw. O, anam na siya kinay. So, nay ka ng yellow, kuha na siya ka ng DHL Air Hong Kong. So, ganiharan nang nay nagapang-parking das tunga nga tulo ka Cebu Pac ug usa ka Emirates o Philippine Airlines. Nasa taliwa. So, ang oras karon is alas 4:45 pa sa kahaponon dinhi sa Dakbayan. Napa ko karon diri sa Dakbayan. Muna siya Cebu Mactan International Airport. Na siya Mactan, guys. No na siya, no. So mga tao sa baba, nanggisa ka na sila kay na ulbot na to sa mga ginamitan. Okay, so mao na itong update karon diri sa Mactan International Airport. So ang mga tao nang gihuwat na diri ata. Daghan-daghan na mi ganiha pila ra mi kalugas ato. Hapit na mi mo boarding, gamay na lay kulang. Harot na dayon nagakonjos. Bye. So everyone, ano mi karon diri sa may Clark. So may Clark na, guys. So another batch na po ni sa nga mga pasahero nga mapuli na mo. Mapuli na mo.
So hi everyone, good evening. Nami rin kaya sa may Clark kay ang pasahero nga gikan sa Dubai, largo man to sila Cebu. So karon naog na po sila nga sa Clark. So ang pasahero nga sa Cebu ay naog sa Cebu. Kay kirikan to sila Dubai, no. Dubai to Cebu, dahil mo man sa Clark kay napa may taga Clark, Pampanga. So karon ay naog naman ang limpyo na mga crew. Tara, nindot na kaya tara. Limpyo kaya tara. Sa likod na ako, tara sa likod na ako.
Dool-dool naman ko sa may business class. So diri sa likod nako daghan pang daghan, taas pa kayo ang kuan diri ah. Taas pa kayo ang padulngan dito o tara oh. Mga 1 2 upat pa siya ka block. Kami namin sa second block. Ang una nga block is business, then pila na siya kasi na first class, then bago pa may mag para ko number. Lang set up karon sa tanan ko sa set up sa ilahang door kay duha. So kung naa ka diri sa ang para business, lain siya og sudlanan. Ay, sudlanan. <laughs> Lain og gikian ang para business, so na first class. Then ang kami na nga mga bali nga first seater. So lain pa mi og door. So dili ka di magka ilog. So duha ang ilang agianan. Hopefully next time makasakay na og double decker. <laughs> Dili na bus, eroplano na tara. So mo na nga ka 44 nga 44 nga pagsakay sa airplane. So ka 44 na kuning habol. <laughs> Sige na guys, ang lain na po ni siya nga Emirates Airlines. Emirates Airlines lain po siya nga air ang ningan ay lucky draw eh. So mo pa eh. Ah, kamay lagi ko sa hero, wala pa rin nanood tanan. Apa may daghang bakante diri oh.
So, hi everyone, good morning. Nagsugod na ang Kalbaryo. <laughs> So, mao ni karon guys, Terminal 3, Dubai. Ah, maglaglaag ta kadto pa mo sa number 12 magkuha sa ako ang bagahe. Ah. Okay. Ay, ka diri guys. Ah. Shopping tas Dubai. This is Terminal 3. So ato pa ko sa 12 magkuha sa ako ang cargo. Ah, guys. So salamat Lord sa safety na mga flight. Nindot ang among flight, nindot ang kaon. Dugay lang i-serve. Dugay may nakalarga pero sakto ra man gihapon sa oras ang among pagbiyahe. Bitaw. Dere. Layo-layo pa. Ari sa number 12. Here. Wala, oh.
Money change, money change. Bitaw kawa ko'y kwarta. Kay wa ko'y kwarta. Ngajar ko sa anak. <laughs> Gay ko day. Darag amo. Ike 338 here. So, dara. Ari may magpaabot dara mga guys. Number 12. Ah. Wala pa man kadagan ang among kuan. Wala pa kadagan ang among hardware. Anhi. Wala pa. So, isa to diri lingkod sa tagamay. Kay wala pa man. Gauna man tong amo dara, guys. Ah. I'm rich. Dara. So, aring klimanan diri hambino da. Ito kagwapa nila. Ah. Alright. Mapakadagan na kamong kuan. Ay, lingkod sa tagamay. Kay kapoy. Kapoy sa lubot.